Magandang gabi mga kaibigan. Alam nyo, ang daming lumilipad na ano, tawag dito, yung paniki. Tignan po natin kung meron tayong makikita na paniki dito. Kanina lang ang daming paniki na lumilipad kasi baka meron na pong hinog dito na ano, bayabas. Ganyan naman ang mga paniki, basta merong hinog na bayabas eh lagi nilang pinupuntahan. Ayun, ang star, ay star, ang buwan. Kaya naman po yung ilaw ng poste ng Meralco. Ayan, merong motor na parating. Tignan po natin dito yung mga paniki. Ang lalaki ng mga paniki, mga kaibigan, minsan. Yan o. Wala na. Baka nakakain na sila ng ano, ng bayabas na hinog. Ang sarap ng hangin mga kaibigan. Tingnan niyo. Kanina pa kami naghihintay ng ulan kasi alam niyo mga kaibigan, wala pa talagang ulan dito sa amin. Kaya kanina kumukulog-kulog. Akala namin ay uulan na. Pero hindi pa pala. Yan. Madilim naman po yung mga ulap. Kaya lang, yan, mahangin. Sobrang lakas ng hangin. Ang ganda ng pakiramdaman yung lamig ng hangin. Pero pag sa loob ng bahay namin, naku po, parang ano, parang nakasalang sa pugon. Tignan ko nga kung meron pang bunga ang mga atis. Yan mga kaibigan, ang dilim oh. Uy.
Wala na talagang paniki. Wala nang nagda-dive. Pero pag hindi mo hinahanap, maraming nagda-dive dyan. Paroot pa rito. Paniki, paniki. Ayan, ang buwan at ang ilaw ng poste. Yung kulay puti na yan, oh, bulaklak ng malunggay yan. Taba ng malunggay. Ayan, mga kaibigan. Madilim na. Madilim na. Wala pa rin, wala pa rin lumilipad na paniki, ah. Kanina lang, lalaki ng paniki, eh. Kinuha ko yung aking cellphone, bibidyohan ko. Wala na. Sa isip ng paniki, nako. Makikita pa tayo sa YouTube nito. <laughs> Takot yata ang mga paniki, mga kaibigan, sa social media. Sa isip siguro ng mga paniki, nako, delikado. Baka matrending tayo nito sa YouTube. Yung mga paniki. Yan. Dito madalas pumupunta ang mga paniki sa bayabas. Pero wala na. Wala man lang, mga kaibigan, kahit isa. Bigo tayo ngayon. Bigo tayo sa paniki. Uwi na lang ako kasi ako na lang dito ang tao sa kalsada. Yan o. Gusto ko lang sanang ipakita sa inyo yung paniki. Kaso wala eh. Yan na, uwi na lang tayo. Ay, ako lang pala. Yan, mga kaibigan, isa pong magandang magandang gabi sa inyong lahat.
Ingatan po tayong lahat ng ating Panginoon. Bye-bye po.